Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang liblib na baryo sa Iloilo, dumating si Carmela, isang bagong kumadrona. Maganda siya, mahinhin, at tila may kakaibang alindog na madaling nakakahumaling sa mga tao, lalo na sa mga kalalakihan. Agad siyang tinanggap ng mga taga-baryo, lalo na't bihira lang ang kumadrona sa kanilang lugar. Si Aling Lumeng, ang matandang hilot, ay agad nakaramdam ng hindi niya maipaliwanag na kaba nang makita si Carmela. Pero dahil sa kanyang katandaan, unti-unti na siyang hindi pinapansin ng mga kababaihan sa baryo. Mas gusto nilang si Carmela ang tumulong sa kanilang panganganak. Ngunit makalipas ang 3 buwan, may kakaibang nangyari. Sunod-sunod na namatay ang mga sanggol na ipinanganak ni Carmela. Palaging mahina, hindi humihinga, o kaya'y bigla na lang nawawala kinabukasan. Ngunit dahil sa ganda at bait ni Carmela, walang nagtangkang sisihin siya. Sa halip, sinisi nila ang masamang panahon o kamalasan. Habang nagdadalamhati ang baryo, si Aling Lumeng lang ang may lakas ng loob na magsalita. "May masama akong kutob tungkol sa babaeng yan," bulong niya kay Andres, ang kanyang anak na mangingisda. "Walang ganong kamalasan sa baryo natin noon. Hindi kaya may kinalaman siya rito?" Ngunit hindi siya pinansin ni Andres, lalo na't isa siya sa mga lalaking nahuhumaling kay Carmela. Ngunit isang gabi, sinubukan ni Aling Lumeng na subaybayan si Carmela. Nakita niya itong lumabas ng bahay. Hindi nagdala ng ilaw, ngunit tila walang alinlangan sa kanyang nilalakaran. Pumunta ito sa likod ng bahay, sa isang lumang puno ng balete.
Doon, nakita ni Aling Lumeng ang hindi niya inaasahang tagpo. Dahan-dahang humihiwalay ang katawan ni Carmela mula sa kanyang kalahating katawan. Lumipad ito palayo. Ang kanyang anyo'y isang nakakatakot na nilalang, isang manananggal. Nanginig si Aling Lumeng sa nakita. Habang lumilipad si Carmela, nagtungo siya sa bahay ng isang babaeng bagong panganak. Pumasok siya sa maliit na siwang ng bubong, habang mahimbing na natutulog ang mag-ina. Dahan-dahan siyang lumapit sa sanggol. Inilabas ang kanyang mahabang dila at dahan-dahang sinimot ang buhay na kawawang bata. Ngunit bago siya makaalis, bigla siyang nakaramdam ng matinding sakit sa likod. Napasigaw siya. Si Aling Lumeng, sinubukan siyang sugatan ng matanda gamit ang isang latigo na may pinulbos na bawang at asin. "Makamandag kang hayop! Hindi mo na madadagdagan ang kasalanan mo," sigaw ni Aling Lumeng. Nagmamadaling lumipad si Carmela. Ngunit huli na ang lahat. Narinig na ng mga tao ang ingay at nakita nila ang anyo niya. Nagising ang buong baryo. Nagsisigawan ang mga tao. Si Kumadrona Carmela, isa siyang halimaw. Nahuli nila ang kalahating katawan ni Carmela sa likod ng bahay nito at nilagyan ng bawang at asin upang hindi na ito makabalik. Nang bumalik si Carmela, wala na siyang magawa. "Huwag niyo akong patayin. May dahilan ako," ang sigaw niya. "Walang dahilan ang pumapatay ng mga sanggol," sigaw ng isang mga lalaki. Ngunit lumapit si Aling Lumeng. "Hayaan niyo siyang magsalita." Sa huling pagkakataon, humikbi si Carmela at nagsimulang magsalita. "Noon isa akong ina, ngunit inagaw nila sa akin ang anak ko. Pinatay nila siya bago pa man siya ipanganak. Pinarusahan ako ng isang engkanto.
Ginawang manananggal at isinumpang hindi na magkakaanak kailanman. Ang dugo ng mga sanggol ang nagsisilbing gamot ko. Ngunit kailanman, hindi nito mapapalitan ang anak na nawala sa akin. Tumingin siya kay Aling Lumeng. Ang luhay dumadaloy. Patawarin mo ako. Alam kong hindi ko na matutubos ang aking kasalanan. Ngunit galit pa rin ang mga tao. Sinilaban nila ang katawan ni Carmela habang siya'y unti-unting natupok sa ilalim ng sikat ng araw. Pagkalipas ng ilang linggo, isang babae ang nanganak sa baryo. Siya'y tinulungan ni Aling Lumeng. Ngunit nang isilang ang sanggol, napansin nila ang isang bagay. Ang mata ng sanggol, parehong kay Carmela. Mula noon, hindi na muling namatay ang sinumang sanggol sa baryo. Ngunit palaging may isang di maipaliwanag na bulong sa hangin tuwing gabi. Tila isang ina na nagbabantay sa kanyang anak, na ngayoy muling isinilang upang magsimulang muli. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.